So yun mga paps, sa ngayong darating na summer, pero mainit na. O delivery ka man o angkas driver, huwag nating abusuhin yung katawan natin, ano. Pag sa tingin natin na sapat na yung kita natin, hindi na tayo magpahinga muna. Isipin natin may bukas pa. Huwag nating sasagarin ba, kasi yung iba dyan nag-o-over fatigue, yung iba bigla na lang bumabagsak. Minsan nga na dyan, heat stroke, tawag doon, heat stroke. So alalahanin natin, ano, hindi natin kailangan isipin yung laki ng kita, mas malaking kita, palakihan ng kita. May maiuwi lang tayo, sapat na yon. May maiuwi lang tayo sa pamilya, okay na yun, kaysa tayo yung iuwi. Mas mahirap yun. 8 hours lang sa maghapon, maximum na yun eh. Ibig sabihin, para ka nang nagtrabaho nun sa mga regular duties. Eh syempre, yung mga 8 hours na yan, nasa aircon yung iba dyan. Yung iba nandun sa mga lugar na hindi maaraw, hindi stress, hindi napapagod. So sa atin, no, laging nakabilad, nanunuyo ang lalamunan, <clears throat> basta't pasok ng pasok yung booking, pick up ng pick up. Paldo nga pag uwi mo, pero andyan, nagkakaproblema ka na, nagkaka-UTI ka, kulang ka sa tubig. So mga ganon. Minsan hindi na nakakain. Maalala mo na lang alas 3, alas 4, eh, hindi ka pala nagtanghalian kasi kagarahe ka na eh. Doon ka palang kakain. So hindi tayo nalalayo. Yan ang katotohanan eh. Dahil yan ang nangyayari sa atin. 20 pa lang pataas.
Kasi may ibang bumabagsak talaga, hindi kinakaya. Mahalin mo yung sarili mo para sa pamilya mo. Diba? Itong ano tayo, got heart tayo, di ba? Oh, problema sa kalusugan. Sino pa? Sino pang kakayo? Di ikaw lang naman yung inaasahan. So, check and balance ba? Huwag sasakarin. Kaya itong setup sa akin, medyo okay na to, no? Lalabas ng 9 o'clock. Or 10 o'clock. Pagdating ng 3 PM. Oh, kasi siyempre oras ng sundo, o oras ng hatid. Oh, Raptor, oh, Raptor, ang pogi-pogi mo, ang angas-angas mo. Dito nawala yung mga enforcer dito, ah. Kailangan, kailangan sila dyan eh. Oops. Agoy. Agoy. Hindi na pwedeng umiwas. Mas lalo tayo madidisgrasya dyan. Medyo blindfold kasi tong ano eh, tong steel plates na yan eh. Kala mo ano lang ba ng kahoy? Shadow. Shadow. Yan, it's like this. May pinapinahan pa. Oh, traffic sa taas. Nagsisimula na kasi mga paps. Mag-aalas 2 na eh.